So ngayon na araw mga kaidol is meron tayong gagawin, no, sa Piaggio na to, no. Kasi mga kaidol is slide na siya nung yung clutch lining niya, kaya magpalit po tayo ng lining. So una mga kaidol, kung magbabalak kayo magtanggal nito, syempre kakalasin ninyo yung itong sensor na to. Yan. At saka tanggalin yung tambotso. At saka dito, yun, sa rod niya sa kanyang clutch. Itong cover, yung mga tornilyo. Yan. Yan mga kaidol, no. So samahan ninyo ako mga kaidol kasi magbaklas tayo, no. So step by step po ang pagbaklas natin sa lining na to. Yung ginagamit natin na lining mga kaidol is ito. Yan. So sa mga Piaggio dyan, same lang ng lining sa mga Bajaj rin, no? Same lang talaga sila, no? Mga kaidol. So samahan ninyo ako mga kaidol, no? Kasi medyo mahaba-haba itong video na to. At saka <clears throat> dito natin malalaman ang ating nabili na Makita. So yan mga kaidol. Importante ito mga kaidol, may impact kayo kasi sa center ng nut sa ating clutch na housing is matigas yun. Kaya kailangan natin ng impact wrench. Yan mga kaidol, kung portable to mga kaidol, dalawang battery at saka yung isang charger. Ito po yung impact natin. Original po ito mga kaidol, no? Para malaman ninyo original yung nabili ninyo mga kaidol na mga ganito na mga impact, dapat mga kaidol yung makita na pagka-brand o kahit anong brand, ganito. Hindi siya sticker, no? So halika mga kaidol, no? Magbaklas na po tayo. So dito mga kaidol is magamit lang po tayo ng 10 mm na ano yun, na wrench sa pagtanggal nito, nut na dalawa, saka dito din. Diyan mga kaidol. So 10 mm lang. So So, yun mga kaidol, no. Natanggal na natin itong nut na to, no. Tsaka tinanggal na natin to. So, kaninang video mga kaidol is medyo blurred, pasensya na po. So, gamit natin yung ating impact wrench, no. Dito mga kaidol, dito sa gitna is yung 24 mm. Sa giliran mga kaidol, itong bolt na to kahawak sa spring natin, no, nasa mga 8 mm na sakit. So, garantisado po itong impact wrench natin mga kaidol kahit kayo lang mag ano, no, mag change line, no. So kaya niya, no. Napakaganda ito mga kaidol. I'm sure magustuhan ninyo itong Makita na impact wrench. So natanggal na natin, no. Sa pagbunot nito mga kaidol is dandanan ninyo, huwag mong masyado na dalian o daliin. So yan mga kaidol. Yun. Importante yan mga kaidol. Pwede kayo ano talaga mga kaidol, ito lang ang kunin ninyo, pwede din buo. So depende sa inyo, no. So sa atin mga kaidol, iiwan na natin yung dito sa ano, sa gear, no. Saka lining naman yung sinadya natin ito. So ito lang yung kunin natin. So yun mga kaidol, no. Yan. Yan po yung clutch natin na housing. Po. So ganyan yung itsura niya. So iwan na natin yan mga kaidol. So ito po yung papalitan natin na lining, no. Sa pagtanggal mga kaidol, so ayan po. So yun, may ano siya, no, may spline siya dito. Tsaka ito po yung ating lining. Yan. So meron siyang maliit. So clutch lining plate yung pag ano natin mga kaidol, no, paglagay nito. Before that yan mga kaidol is langisan ninyo, no. Lagyan ninyo ng langis. Yan. Una mga kaidol is yung lining, tapos yung plate, lining naman, plate, lining, plate. Yun lang mga kaidol, no.